Diyan. Ang na, nasa kahuli ng bibili.
Si Ma'am, palambing naman hindi na three hundred sandaan lang. Tingnan mo naman kung gaano kaganda ng lens ng Polarized. Ma'am, beautiful, subok ka lang po. Testing lang po. Try lang naman. Yung ako naman ay masaya na eh. Sige na, ma'am. Ma'am, yung, may, yung napagbigyan mo kami, maraming salamat. Sampung beses ang balik na swerte sa iyo. Ma'am, hindi na nga po three hundred eh. Nilambing ko na isang daan lang, ma'am. Pagbigyan mo naman ako kahit isa lang, ma'am. Ikaw lang ang pag-asa ko. Maraming salamat. Thank you very much. Kita mo naman, mama. Ma'am. Yo, salamat. Sir, ako nga ilalambing sa'yo. Kaampi ko. Kaya basi ka, pare. Okay, pare, nakalambing tayo kay Ma'am Beautiful. Nasa vlog ka, ma'am. Ayun, no? Nagbablog po kami. Ayan, si ma'am. Nagbablog po kami. Nasa YouTube channel, channel po ni Boss Topak.
Ay, si ma'am.
YouTube channel.
Sir, susukli ko po.
Ayan po. Ma'am, maraming thank you.
Ay, si Idol.
Dahil si ma'am ay hindi na three hundred, pare.
Ay, si Idol.
Ma'am, thank you very much. Ma'am, tingin nga po sa camera, ma'am.
Ay, ma'am.
Ayan po.
Ma'am.
Ma'am, thank you very much. one hundred pesos, sir. Only one hundred. Okay, meron na naman tayo na lambing si boss. Boss, thank you lang. Sana sa YouTube ka yan, boss. Mapapanood mo. Ito, marami na akong followers. Sandaan lang, boss.
Ay, si Idol, Idol, si Idol.
Okay, maraming salamat.
Idol.
Shades ni Daniel Padilla. Good quality. Sir, palitan mo po. Ito po, tayo mo po. Okay, sir. Thank you very much. Good quality, sir. Sir, maganda lens talaga niyan. Okay, boss. Thank you. one hundred again. Okay. Yan po ang mga bumili. Tsaka si sir, video mo pare, kahulihan. Thank you. At ang kahulihan kong lalambingin, ang aking idol.
Si Idol. <laughs> Idol.
Nasa YouTube ka, idol. Idol, one hundred pesos lang, makalambing lang.
Wala, boss.
Hindi talaga. Okay, maraming salamat po. Okay, pare, isa pa. Maraming salamat. Wow! <laughs> Kita mo no, ano?